Ayan, nasa linya na po natin. Inaayos lamang ang ating first na makakausap sa programa natin, si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. Gaya nga nung nabanggit ko sa inyo kanina, sa Kamara merong uh, binuo na West Philippine Sea Bloc. At itong nakalipas na linggo, marami silang mga inihain na mga panukalang batas, meron ding resolusyon para nga po mas uh, tumibay, di ba? Yung ating pagsusulong ng karapatan at pagtindig sa West Philippine Sea. At tanungin din natin siya sa usapin ng impeachment. Nasa linya na po natin, mapalad po tayo na makakausap natin siya ngayong umaga na ito live via Zoom, si Mamamayang Liberal o M L Party List Representative Leila de Lima. Magandang umaga po, Congresswoman, and welcome po muli sa Super Radyo D Z B B.
Magandang umaga, Isa, tsaka sa mga nanonood at nakikinig sa inyo ngayon sa programa niyo sa D Z B B. And blessed Sunday.
Thank you so much po, Congresswoman. Yun nga po, na-share ko sa ating mga kapuso na last week po ay nag-file ang tinatawag na West uh, Philippine Sea Bloc sa Kamara ng iba't ibang mga House measures. At uh, kayo na po mag-explain ano-ano po itong mga House bills na to and House resolution at bakit po ito, uh, kumbaga paano nabuo itong West Philippine Sea Bloc ng Kamara.
Okay, tungkol na muna sa pagbuo yung anong uh, West Philippine Sea Bloc, ano, ito po ay actually initiative ng ng uh, ng Akbayan Party List. Kinumbida po ako na sumama sa kanila. Ganon din po, kinumbid, kinumbida din po sila Congresswomen Kaka Bag-ao and also si uh, si Krisel Lagman. So yung tatlong representatives ng uh, Akbayan ay uh, sila ang nag-initiate uh, nito. And so naisip namin na mag-file ng first set, yung three, dalawang dalawang bills, and then isang uh, resolution. Kasama dyan sa bill na yan, yung pagde-declare uh, ang July twelve as uh, National West Philippine Sea Victory Day. Actually po, nakapag-file ako niya nung nasa Senado ako.
Mm-hmm.
Uh, pero wala naman po, hindi naman po naaksyonan. So, uh, ito, naisip namin na i-file uli. So, uh, na kasama yan sa final last week. And then yung uh, isa pa, isang bill ay yung uh, mandatory uh, teaching or inclusion sa curriculum. All public and private schools uh, na uh, kailangan mag-ituro uh, ang West Philippine Sea and at uh, ating victory sa Permanent Court of Arbitration. So sa primary and secondary levels of education, kailangan merong mga uh, curriculum o may mga subjects na ang uh, ituturo ay tungkol sa kahalagahan ng panalo natin, ng panalo ng Pilipinas noong July twelve, twenty sixteen sa Permanent Court of Arbitration na sinabi nga no, doon na walang basehan yung sinasabi ng uh, China, yung kiniklaim nila na nine dash claim, nine dash, uh, uh, claim na halos sinasakop yung buong China Sea, halos sinasakop maski yung West Philippine Sea. At uh, inaffirm din ng Permanent Court of Arbitration na meron nga tayo yung sovereign rights, yung exclusive rights doon sa econom-, uh, sa exclusive economic zone ng, uh, Chi-, ng, uh, karagatan.
Mhm.
Ito yung two hundred nautical mile E E Z ng ating bansa na tayo yung may sovereign rights na hindi dapat yan, uh, inaagaw ng ibang bansa, inaagaw ng China.
Mhm. Mhm.
Alam nyo naman, marami nang naging insidente mula pa nga nung, uh, nung, uh, presidency, nung, nung yung, uh, incumbency ng Aquino administration hanggang sa Duterte administration, hanggang ngayon, merong mga ginagawang pagbubuli sa atin ng, uh, China.
Mhm. Mhm. Mhm.
So dapat yung kabataan natin alam na alam kung ano ang nangyayari. Alam na alam kung ano talaga ang karapatan ng Pilipinas dyan sa exclusive economic zone.
Mhm. Mhm.
At para alam nila na hindi tama yung ginagawa ng, uh, China.
Opo. Mhm. Mhm.
And then yung third, isa is yung resolution naman na we are calling for an inquiry in aid of legislation doon sa mga si-, tinatawag na mga sister city arrangements.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi may ilan-ilan po tayo mga L G Us dito sa Pilipinas na nakip, na pumasok sa mga sister city arrangements with certain cities of China.
Opo. Mhm.
Hindi naman namin kini-question, uh, yung kabuuan, hindi namin kini-question na hindi dapat pumapasok sa mga ganyang arrangement ang ating mga L G Us.
Mhm.
Gusto lang ho namin maniguro na yung mga arrangements na yan, yung mga ties na yan, o kung ano man, may kontrata silang uh, pinirmahan o mga memorandum of agreement o mga memorandum of understanding, ay wala doon sa mga provision na yan, na yon, at saka sa mga ginagawa nila under such arrangement that could compromise our sovereignty, our sovereign rights.
Mhm. Mhm.
Baka kasi uh, meron palang <laughs> mga provision, hindi naman napansin ng epekto ay uh, ma- mako-compromise na yung ating uh, sovereignty.
Mhm. Opo, mm. Mhm.
Kaya gusto lang namin tingnan yun.
Po.
At, na, at na, natutuwa po kami na nag-action, umaksyon kaagad ang D I L G.
Mhm. Yes, mhm, mhm.
Diba? Si Secretary of uh, Interior and Local Government uh, uh, Jonvic Remulla ay in-announce na he's, he's actually also ordering a review yung mga ganong sister city arrangements.
Mhm. Mhm.
So at least uh, meron kaagad tugon yung D I L D.
Mhm. Opo. Ah, unahin ko lang din po doon sa, sa usapin ng reso, no. Ah, meron ho ba kayong nakitang, ah, kayo po sa West Philippine Sea Bloc, no? Meron ho ba kayong nakita na kaduda-duda dun sa mga tinuturing na mga, ah, arrangements or agreements po dun sa mga sister city?
Sa, sa akin pong, uh, on my part, wala po. Hindi pa, hindi ko pa, hindi naman po ako nag, uh, nag-research ng malalim pa tungkol dyan.
Mhm. Mhm.
So uh, ang, uh, sin, ang sumama po ako, sumang-ayon po ako doon sa resolution from, from the bloc itself na kailangan ngang tingnan.
Mhm. Mhm.
I don't think may sinasabi na um, na meron nga na mga ganon, na mga questionable na mga sister city arrangements.
Mhm.
Gusto lang muna naming malaman kung talagang wala.
Apo.
Gusto, unang-una gusto namin malaman ilan ang mga sister city, sister city arrangements na yan, uh, at uh, ano ang mga laman na at uh, konsepto o mga objectives at mga activities o mga ginagawa ng L G U, na, na, yung L G U concerned, uh, um, based on the on those sister city arrangements.
Mhm. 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 Opo. Doon po doon sa dalawang House bills po na binabanggit nyo kanina, gaano po kaimportante ito sa panahon ngayon na ang daming fake news and disinformation patungkol po sa West Philippine Sea?
Naku, napaka, napaka-importante. It's so it's very relevant. Kaya nga naisip namin ito. Kasi hindi lang sa pagpapahalaga, hindi lang sa pagko-commemorate ng July twelve as a National W P S Victory Day, para uh, manatili sa puso natin, bawat Pilipino, yung kahalagahan ng ating panalo. It was historic, uh, it was a milestone, uh, it was a landmark ruling. So taon-taon dapat kinommemorate kung mga various activities. Ang D F A po ang, uh, ang uh, pinopropose namin na maging lead agency para hindi nakakalimutan. Dahil nga, sinabi mo na Isa, na ang dami kasi mga disinformation.
Mhm.
Diba? At ang nakakalungkot, yung ibang disinformation, hindi lang galing sa Chinese side, hindi lang sa side ng Chinese government, kundi mismo mga kapwa natin mga Pilipino, nagpapakalat sila ng mga maling impormasyon tungkol sa West Philippine Sea, tungkol sa kahalagahan nito.
Yeah. Mhm. Yes.
And then yung tungkol naman sa mandatory teaching para, you know, kabataan pa lang, sa murang pag-iisip, ay ma-inculcate na, ma-instill sa consciousness ng ating mga estudyante, yung, yung next generation natin, na nandyan Magpapaano to, magpapalakas din ng love for country, yung sense of uh, patriotism.
Mhm. Mhm. Yeah.
So ang ang panlaban natin dyan sa disinformation na yan, galing sa mga mga traidor ng mga Pilip, kapwa Pilipino natin, ay edukasyon.
Mm-hmm.
Yun ang sagot natin sa disinformation.
Mm-hmm.
Ang, of course, ang edukasyon teaches facts, not fictions, not historical fictions.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, mm. Kung kayo po ang tatanungin, Congresswoman de Lima, ah, ah, kontento ho ba kayo sa mga hakbang ng administrasyon ah, para po sa pagsusulong ng ating mga karapatan sa West Philippine Sea since po nung twenty sixteen arbitral ruling?
Ah, okay. Yung last administration, actually, sad to say, at siguro alam, uh, alam naman yan ng karamihan, ay hindi ito sinulong. In fact, ay uh, ang tawag is piece of paper lang. Di ba? It's a, it's, it's a mere piece of paper, yung para bang pwedeng ibasura, na nakakalungkot, napaka-questionable yung ginawa ng dating administrasyon na binaliwala uh, ang yung uh, arbitral ruling na napakahalaga na karamihan ng mga mga countries sa buong mundo ay actually ay uh, nagbibigay pugay sa atin, hailing yung uh, ruling na yon. Pero bakit yung sarili nating administrasyon ng panahon ni Duterte ay kabaliktaran yung naging uh, attitude na para bang lin, min, minaliit na, pa, na yun na nga, eh, naging ano pa, worse, nag-adopt pa ng pro-China foreign policy na talaga namang uh, questionable, talaga naman na maituturing natin na you know, uh, kataksilan sa ating uh, bansa.
Mm-hmm.
So, um, kaya napakahala, napakahalaga ng mga ganyan na mga bills.
Mm-hmm.
Hindi dapat natin nakakalimutan yung tungkol sa arbitral ruling at sa mga karapatan natin na, na tayo ang may sovereign rights over our uh, E E Z.
Mm-hmm. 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 Opo, pero yung sa Marcos Junior Administration, Congresswoman de Lima, uh, meron din ho ba kayong nakikita na kulang pa? At uh, kung kayo po ang tatanungin bukod po doon sa mga House bills or measures po na final po ng West Philippine Sea Bloc, ano pa yung dapat nating gawin para lalong uh, manindigan tayo sa ating mga karapatan sa West Philippine Sea?
Mas nakikita naman natin sa current administration, okay, unang-una maganda po yung transparency policy nila. Na every time may ginagawa ang China na, na labag sa ating sovereign rights sa West Philippine Sea, yung mga pagtataboy ng ating mga fisherfolk in our own E E Z, yung mga acts of harassment na binabangga ginagamitan pa minsan ng laser yung uh, il- mga ilang mga P C G vessels, ay uh, tama yan na pinapaalam kaagad sa buong mundo para alam ng buong mundo kung ano yung ginagawa ng China at alam ng buong mundo na tayo ang nasa tamang panig.
Mhm.
You know, we are the right side, and therefore kailangan, kailangan talaga natin ang suporta ng international community.
Ayun.
So one way is ito nga ang transparency program. Pero nakikita naman na, natin na uh, paminsan-minsan ay pumapalag yung China kung ano ang mga sinasabi na tayo daw ang lumalabag sa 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 UNCLOS o sa international law, kabaliktaran.
Mhm. Mhm.
Pero effective, masasabi ko, effective yung transparency strategy na yan kasi nga mas maraming bansa ngayon na pumapanig sa atin, na kaagad-agad din yung mga embassies dito, di ba?
Yeah. Mhm. Mhm.
Kaagad-agad din nag-i-issue ng kanyang, kanya-kanyang mga statements na kino-call out nila yung China kapag may mga ganyan na mga hindi kanais-nais na ginagawa sa exclusive economic zone natin.
Mhm. Mhm.
Now, syempre, dapat i-intensify pa yung diploma, yung diplomacy, the art of diplomacy. You know, parang as, as a companion strategy ng transparency. Tapos, syempre, ay uh, dapat talaga ay i-build up pa yung, uh, you know, our credible defense strategy.
Mhm.
Hindi, hindi ayaw na, ayaw natin ng gera.
Ira. Mhm.
Ayaw natin na ma-escalate pa yung tension.
Mhm.
Uh, pero kailangan din natin na magpakita na meron tayong sapat o at least credible o respectable na defense capability para hindi yung lagi tayong lagi tayong inaapi.
Yeah.
Tingnan niyo, tingnan natin yung Vietnam, di ba?
Mhm. Mhm.
Yung Vietnam, grabe din kapag mag-react.
Opo.
Talagang mas ano sila, mas assertive sila. So yun ang kailangan pala.
Mhm.
Kailangan mas assertive.
Mhm.
Pero nakikita naman natin na ginagawa na yan.
Mhm.
Pero sana mas ano pa, to the extent, mas mas uh, malakas pa to the extent na medyo uh, kakambyo ang China o maghihinay-hinay din sila sa kanilang uh, sa kanilang mga aggressive acts against our country.
Mhm. Ayan. Ah, patungkol naman po tayo, ah, Congresswoman na De Lima, sa usapin ng impeachment kasi ah, um, I'm sure baka nakarating na rin po sa inyo itong ah, recent na balita na naglabas po itong ah, Korte Suprema ng notice or resolution and ah, iniutos po nito na ang Kamara at Senado ay mag-sumite ng dagdag na documents and information patungkol po sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Una po, papaano po makakaapekto yung ganitong aksyon ng Korte Suprema sa pag-usad po ng impeachment trial?
Ito po ang number one concern ko. Okay. Uh, walang T R O, right? Wala namang ini-issue.
Wala pa po.
Yung Korte Suprema, wala pa ng temporary restraining order.
Mhm.
So technically, uh, strictly, uh, wala muna dapat balakid sa ginagawa ng Senate. In, in other words, kailangan gawin na nga nila yung, yung, uh, ano, yung mga dapat gawin, yung pag, um, pag-umpisa na ng uh, uh, impeachment trial.
Mhm.
Pero parang nakikinikinita ko na, Isa, na uh, pwedeng gawin yan na dahilan ng ni Senate President Chiz Escudero at nung uh, iba dyan sa Senado, na sasabihin nila out of judicial courtesy to the Supreme Court para hindi maging moot and academic yung mga issues raised in those two petitions na kinonsolidate na nga ng, uh, ng uh, Korte Suprema, ay hindi muna kami gagalaw.
Mhm. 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 Mhm.
Hihintayin muna namin yung final resolution ng mga petisyon na yan.
Mhm.
Yun ang nakikita ko na eh.
Mhm.
Although, wala naman dapat any, any hindrance, any legal obstacle sa pagpatuloy ng dapat gawin nila.
Mhm. Mhm.
Dahil nandyan na nga yung uh, uh, answer ad cautelam ni, uh, ni V P Sara.
Opo.
Pero dahil dyan, na meron pang mga hinihingi sa House of Representatives at mak- manonotice mo, Isa, no, sa mga hinihingi, halos wala namang hinihingi sa Senado eh.
Mhm.
Ang hinihingi sa Kamara at mga detalyado na sa unang tingin ko, at ano ako, I'm, I'm very concerned about that.
Opo, more on camera. Mhm. Yes po. Mhm. Mhm.
Kasi kung makita mo yung mga, kung ano yung mga hinihingi ng, ng uh, Supreme Court, with due respect to the Supreme Court, parang ano eh, para bang uh, nag, meron silang duda na ginawa ng tama yung proseso ng House of Representatives.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi mga tungkol nga doon sa mga, ano eh, yung mga tanong about uh, uh, kailan na-circulate ba yung articles of, of uh, impeachment, kung na-circulate sa lahat, sa lahat ng mga membro ng House of Representatives, hindi lang yung one-third or more than one-third na pumirma.
Mhm. Opo. Mhm. Mhm. Opo.
Ito bang mga pumirma na to?
Mhm.
The two hundred fifteen uh, members of the House of Representatives, ito sila ba ay binasa muna nila yung uh, articles of impeachment bago nila pinirmahan?
Mhm. Mhm.
Parang ang, ang impression ko, again, with due respect to the Supreme Court, na sobra naman ata.
Mhm. Mhm.
Pwedeng may mga mag-question nito. Yung uh, para bang meron na siyang, you know, uh, it has the hallmarks of what we call judicial overreach.
Opo. Mhm.
Hindi kaya sumobra Yung pakialam, pakikialam ng Korte Suprema doon sa proseso ng impeachment na nanggaling sa House of Representatives.
Mhm. Mhm. Opo.
Para bang duda rin sila doon sa pag-comply nung uh, yung pag-transmit ng first uh, first uh, impeachment complaints na final ng mga private groups.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yung parang bang, and then yung isa pang parang nakakaano rin, hindi ko alam kung anong paano, paano ko i-describe.
Opo.
It's just very disconcerting.
Mhm.
Ah, uh, alam naman natin na yung articles of impeachment na yan, base yan doon sa verified complaint na pinirmahan at inendorso ng two hundred fifteen or, or more members of the House of Representatives.
Kung Opo. Mhm.
So we're talking here about that mode of impeachment.
Mhm.
Pangatlong mode na diretso ang House of Representatives.
Opo. Yes. Mhm. Mhm.
Hindi yung first two complaints, uh, two, first two modes.
Mhm.
Ano yung first two? Isang member ang magfa-file ng House of Representatives ng uh, complaint and citizen or citizens to be endorsed by a member of the House of Representatives.
Mhm. Mhm. Opo. Mhm.
Yun yung first two modes. Yung nakarating sa Supreme, yung, yung transmit sa Senado.
Mhm.
At yun ang yun dapat ang question. I mean, yun ang yun ang hindi ko sa hindi ko I, I was wrong in saying that yun ang dapat question.
Hmm.
Pero yung parang pinaka-subject ng petition ay yung ano na yon, yung particular complaint na yon and A O I na pirmado at endorsed directly ng one-third members.
Aha. Opo. Mhm. Mhm.
So bakit interesado pa yung Korte Suprema doon sa first three complaints na final ng private citizens and private groups?
Mhm. Mhm. Opo. Mhm.
So marami pong question <laughs> dyan sa hakbang na yan ng Supreme Court.
Mhm. Opo. Mhm.
But again, with due respect.
Pero ano, Congresswoman, uh, safe to say po ba na ah, ang fear po ninyo, kayo po personally, ang fear po ninyo, magkaroon pa rin ng delay sa Senate impeachment trial?
Yes, that's my foremost concern. Dahil nga dun sa sinabi ko, na kahit walang T R O, wala pa so far, ay uh, maiisip ng, uh, ng Senado or majority of uh, the Senate na wag muna tayong gumalaw, hintayin na lang natin ang Supreme Court out of judicial courtesy kasi baka nga mabaliwala lang yung mga gagawin natin kung sakali na ang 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 uh, ang uh, final ang magiging desisyon nila ultimately ng Supreme Court ay in favor for in favor of the uh, petitioners.
Mhm. Mhm. Opo. Mhm. Mhm. Mhm.
So pwedeng ganon, ganon ang sasabihin nila at I'm sure may mga nakaisip na niyan sa sa Senate.
Opo. Opo. Mhm. Opo. Naalala ko lang din po kasi yung first impeachment complaint ay inihain po ninyo, 'di ba?
Yes.
Kasama po kayo doon sa mga uh, complainant po.
I was not a complainant. I, I was not really a complainant, uh, Isa.
Ah,
Ano lang ako, ako yung spokesperson.
ayun, sa spokesperson. Okay.
Yes.
Yung pong grupo po ninyo, ayun. Yung pong uh, nag-file ng uh, first impeachment.
Opo.
Naalala po namin yun kasi nag-cover din po kami sa, sa House of Representatives noon. And December po yun, naalala ko, sunod-sunod halos yung pagpa-file ng first three impeachment complaint.
Yes.
Then, nagpo-follow up kami kay House Secretary General na na ipasa na ba siya sa Office of the Speaker, ano yung action na.
Yes.
Uh, lagi niyang sinasabi, meron pa kasi magfa-file ng fourth impeachment complaint hanggang sa sumapit na nga po yung February five, yung pala yung binabanggit na, na uh, impeachment complaint na latag na latag na and pirmado nga po ng two hundred fifteen uh, congressmen. Pero kung kayo po ang tatanungin, Congresswoman uh, De Lima, hindi ho ba kayo nagtaka dun sa naging usad po ng mga impeachment complaints na yon? Gaya nga po ng sabi ko, first three impeachment complaints, December po uh, twenty twenty-four na file, then February five, biglang may sumulpot po na articles of impeachment uh, signed by two hundred fifteen congressmen at yun nga po yung iniakyat sa, sa Senate Impeachment Court.
Sa umpisa, syempre, inaabangan namin, inaabangan ng grupo. Ano na kaya yung aksyon? Although, yun na nga, nakita natin yun. Pagkatapos namin, may, may another group and then a third group. So, nung, talagang inaabangan namin yun.
Mm-hmm.
Pero ito, ito nga, nung uh, gano'n na nga ang nangyari, na meron yung fourth complaint, na diretso na ng mga House of Representatives, wala naman kaming naging question doon.
Mm-hmm. Opo.
Kasi alam namin na uh, base pa rin yan sa konstitusyon. Saka yung, I, I think naman, hindi naman siguro uh, is i, uh, i-pursue yung fourth complaint na yan kung sa tingin ng uh, Senate leadership, ng uh, House leadership, tsaka ng Secretary General who happens to be a uh, respondent in the first petition, kung sa tingin nila ay uh, lumampas doon sa ten session days.
Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm.
Mukhang hindi naman, hindi naman lumampas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, hindi naman ano yun, there's, para sa akin, walang questionable doon na ang pag, uh, ang pag-forward o pag-transmit doon sa speaker, sa Office of the Speaker, ay doon na mismo sa tenth day.
Mm-hmm.
Kasi, alam niyo na, kasi para bang natural lang naman yan na parang iisipin din ng nasa House, including the Secretary General, na baka meron pang iba na mga complaints na dumating.
Opo. Mm-hmm. Opo.
Uh, instead of yung uh, finorward ka agad, yung let's say yung first, kasi kami yung una, yung, yung sa, sa uh, first uh, complaint yun ang na, na yung sa, yung sa amin, as ako as a spokesperson.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So, par, so parang, parang wala naman kami <laughs> nakikita And then, na- naintindihan namin nung lumabas na at in-announce na na meron na pala yung complaint na yon mismo from more than one-third of the members of the House.
Mm-hmm. Mhm. Mhm.
Na hindi naman kailangan i- iba, i-refer sa Committee on Justice, di ba?
Mm. Opo.
Na mag-hearing doon.
Mm.
Kasi diretso na nga.
Yes. Opo. Buti nabanggit niyo po yan. So ibig sabihin po, ah, hindi talaga lumabag sa one-year bar rule itong impeachment complaint.
Oh yes, I think malinaw yon, hindi yon lumabag.
Mhm.
Pwede lumabag kung halimbawa, yung first complaint ay finorward kaagad sa speaker and then linagay kaagad sa order of business and then refer sa Justice Committee. So yung mga susunod na mga susunod na mga complaints, hindi na pwede.
Mhm.
Kasi nga, sakop na yan ng one-year ban.
Opo.
Meron namang Supreme Court decision which says na an impeachment case is deemed initiated kapag nga refer na sa appropriate committee.
Mhm. Mhm.
Hindi yung pag-transmit sa ano, sa speaker o sa paglagay sa order of business.
Opo, mm. Ito, l- ah, recently po, Congresswoman na De Lima, meron pong naging pahayag si Vice President Sara Duterte. At ang sabi niya, magpapaliwanag siya in her own time. Ito po'y patungkol sa paggamit ng confidential funds. Pero before po kasi ito, meron siyang nabanggit na ginagamit talaga yung mga alias, di ba? Ah, at doon sa mga nakatanggap ng confidential funds ng kanyang mga tanggapan. Ah, naalala ko sabi ni ah, Congressman ah, Joel Chua, isa po sa mga House prosecutors, sabi niya, bakit ngayon lang? Kayo po, ano bang reaction niyo dito?
Well, ganon din ang reaction ko, no, na uh, yung ganun pala, bakit ngayon lang nila rin-raise squarely that uh, matter. But having said that, eh, siya yung respondent eh, so it's her right to prove whatever it is na magiging depensa niya. Tingnan natin kung ganun nga. At tingnan din natin dapat uh, kailan yan mga naisip na <laughs> na ano na ganun pala yung explanation dyan.
Mhm. Mhm. Opo.
Kasi noon, back, she has all, remember, she had all the opportunity when she was invited nung Committee on uh, Good Government and Public Accountability.
Mhm. Mhm.
Anong nangyari? Nung una, inisnab niya.
Mhm.
Pangalawa, nung nandun na siya, ay, in, in fact, ay, ayaw nga niya sanang mag, uh, mag uh, sumumpa eh, di ba?
Mhm.
Remember that?
Yeah po.
Tapos finally, nung ginawa na niya, wala naman siyang mga justifications, wala naman siyang mga explanations. Hinayaan lang niya yung mga tao niya sa O V P, sa DepEd.
Pero ang sabi niya, ano, di daw po kasi siya natanong. <laughs> Sabi po ni Vice President, wala daw po nagtanong sa kanya regarding this.
Well, uh, ganun na lang siguro ang excuse niya, no?
Mhm.
But she has all the, ang masasabi ko, para sa akin, at siguro this is shared also by uh, the members of the House and of that committee, na uh, she had all the opportunity.
Mhm.
Alam naman niya na yun ang kini-question eh.
Mhm.
Di ba? Yung uh, confidential funds and yung, uh, I mean, the confidential funds of uh, O V P and DepEd.
Mhm.
So, uh, bakit uh, hindi siya nagsalita at that point? But then again, as I said, karapatan niya yan na i-raise yan.
Mhm. Mhm.
So, pa- at karapatan niya magpresenta ng karampatang ebidensya.
Apo. Apo. Congresswoman de Lima, doon po sa mga meeting po ng House Prosecution Team, nakakasama na ho ba kayo?
Ay, hindi pa po.
Apo. Mhm.
Hindi pa, Isa. Kaya nga pag tinatanong ako ngayon, nang, nag, nag-iingat din ako.
Mhm. Apo. Mhm.
Pero alam ko na, alam mo na, hindi ko rin maiwasan minsan nag-express ng aking mga sariling opinion because I have the right also as an individual and also as a public servant to air, to air my views on uh, important issues such as this.
Mhm. Mhm. Apo. Mhm. Mhm. Ayan. And with that po, Congresswoman de Lima, maraming maraming pong salamat sa inyo pong panahon. Sa uulitin po ulit kapag nandito na si Ate Nympha. Thank you so much po.
Maraming salamat, Isa. Have a good day. Again, blessed Sunday to everyone.
Maraming pong salamat.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.